Good morning! Welcome to my YouTube channel!
Makalumbaba na naman kagigising lang eh. Gulat na gulat.
Oo nga pala, Kuracha! Birthday nga pala ni Astrid! Naku, baka ano, hinintay na ako dun. Tara na, samahan niyo ako. Ayan, pupunta.
Sa mga builders dyan. Ako, may boyfriend din ako. Kaya lang, ano, mabait. Hindi siya.
May boyfriend daw siya.
Mabait.
<laughs>
May boyfriend din ako.
Mabait manyaman.
Mabait. Mabait. Mabait.
Ay, pala kayo naka-violet.
Oo nga.
Pero ano,
Okay lang.
ayan.
Basta,
By uniform! Uniform namin to. Nakita-kita ang mga <laughs>
builders. Builders at sumbangers.
Sumbakers at builders!
Diba?
<laughs> Ayan, nandito kami ngayon.
Ay, ayun pa, builders.
Ayan, magluluto kami.
Ay, pa, builders.
Oh, <laughs> ayun, builders, ayun, nagluluto.
Ayun pa!
Ayun, guhugas. Ayan.
Diba?
<laughs> Ayan. Mamaya, yung iba, mamaya, pupunta pa dito. Ayan. Mga builders! Hello kayo dyan! Shout out! Ayan. <laughs> Shout out na ngayon puso.
Share lang. Laki na pala pinagbago mo.
<laughs> Ayan. <laughs> Malaki raw pinagbago ko. Hello, lovers! How are you? I'm here! Miss na miss na kita!
Hoo!
Ayan, pakikita ko sa inyo yung mga lulutuin dito kasi birthday ng bata na si Astrid.
Kung ano-ano sinasabi mo. Umayos ka ate nga, umayos ka, umayos ka, nakakahiya ka.
Wala pa siya, hindi pa lumalabas kasi mamaya pa yung kaganapan ng birthday. Ayan, pakikita ko sa inyo. Eto, ayan. Tara na, dali, baka magtakam-takam kayo pag nakita nyo to.
Oh, ito, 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 ito.
Aming lulutuin. Ayan, isang plangga ng hipon. Ayan. Ano siya, yung malalaking hipon. Iluluto siya sa buttered. Yan. Oh, sarahi, sarahi, sarahi para wag langawin. Ito, yan. Ayan, gagawa naman ng kare-kare. Ayan.
Caring, carry.
Sahog sa kare-kare. Ayan.
May paisa ko. Yan mo.
Ayan. Ito yung oh, caring-caring magluto ni Mother.
Caring, carry. Carry.
Mother on Earth.
O yung Kape mo, ganun mo, ganun mo.
Ayan. Ayan. Baka yan, baka. Pero alam nyo, ito.
Oh, ito na pala yung sundo ko. Wala na, ito na ako.
Ito, hindi ako kumakain nito. Kasi pag kumain ako nito, sinisikmura ako.
Ha? Wala na, tagal mo na, inip ako.
Yan. Yan. Hindi, totoo, sinisikmura ako pag kumakain ako ng talong.
Ah?
Hindi ko alam kung bakit.
Sarap yun.
Ayan.
Hindi, tapos na kaubos na.
Ito yung bagoong. Ayan, bagoong alamang. Naigisa na siya. So, perfect. Yan. Ako naman, ang gawain ko, aayusan ko lang itong mga <laughs> kasumbakers ko at saka mga <laughs> napag-iwanan na ng panahon. Yan.
Kape, gabi.
Ah, si Gabi, ang mga driver na yan. Oh, yan, oh, yan. Yan, driver yan.
Kaya kang baliwag.
Runner.
<laughs> Baliw na.
Runner. Runner. Gabi, bili doon.
Ayan, runner ng utusan.
Gabi, kuha dito. Gabi.
Hindi utusan. Ano, siya yung bumibili ng mga kailanganin dito. Kung ano yung kailangan, siya yung tigabili. Yan.
Yan, yan. Damputin mo na yan.
Ayan. Yan. Putek! Ito, ayan. Ito yung puto. Ano to? Putong bigas. Yan. Putong bigas yan. Yan. Yan ang almusal namin ngayong umaga. Nag-almusal na ako sa bahay pero ayan, kakainin ko pa rin to. Mahirap na yung gutumin sa daan. At matching coffee.
Ano ba yung giniling? Giniling na kulay?
Ayan.
Ah, yung talagang all
Ay,
All purpose lang.
purpose.
nasa ko na tayo.
Ayan, meron pa chika dito. Meron daw ano, nag-wash away, nagpakamatay, nagpakalunod. Kasi ano nangyari doon, babae?
Yung babae.
Ayan, nagpakamatay. Sayang naman ang buhay. Kung magpapakamatay ka, sarap mabuhay sa mundong ibabaw. Ayan.
Ay, kung kumain, wala nang puto.
Kumain ka muna. Kumain ka ano yun.
Hindi pwede ako maubusan dito.
All purpose lang to. Tsaka ano? Itlog na ano, wala, keso.
Ito yung luto ni Mareng T.
Jema. Tsaka ano araw nito yung itlog na kalaro. Ah, kalaro.
Ang sarap.
Tsaka yung pampaalsa.
Meron siyang gatas.
No. May gatas. Agad yung ano yung lasap ng klaro eh.
Masarap. Habang kumakain ako, sabi naman ako ng sabi ng masarap. Masarap naman talaga pag naubos to, talagang masarap. Pag hindi naubos, hindi masarap. <laughs> I wanna close my eyes.
Hoy, magtigil ka! May pakanta-kanta ka pa. Muisit ka talaga. Ikaw talaga ateng ano.
Ano, tingnan niya si Bibig malalaki.
Kahit kailan saksakan ka ng takaw, namumuhalan ka dyan, tumigil ka na nga, itigil mo na yung pagkain mo. <laughs> Napakapangit mong kumain. Hoy, ateng, tingnan mo mukha mo sa salamin. Ang pangit-pangit mo na.
Bagoong na lang daw eh, ulam na. Tama nga naman, bagoong lang ulam na. Diba? Mag-steam ka ng gulay, tapos sausaw mo sa bagoong. Alamang, ulam na.
Ay nako, ang dami-dami mong nalalaman. Kape nga iniuulam mo eh. Ano pa ba?
Ang laki ah. Nagkasok akong bibig.
<laughs> Huy, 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 huy! Anong ginagawa mo sa kape? Pinangmumumog tapos <laughs> iinumin. Pambihira ka talaga, oh. Wala kang magawang magaling. Komedyante ka talaga, oh. Talaga naman. Oh, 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 oh.
Betchin.
Baka magtalo pa kayo sa Magic Sarap at Betchin.
Kaya ko magic alat.
Pigilan mo sila.
Ako ayoko rin ng magic.
Magic pa yung pinalagay sa akin.
Gusto ko betchin.
Walang lasa ang betchin. Ay, ang
Ang magic.
Magic.
May lasa. Masarap ang magic.
hindi, puro alat.
O, puro alat. May lasa. Kaya lang ako, gusto ko
Hindi mo
Iba yung betchin, ano?
betchin.
betchin.
Ayoko ng ano.
May iba lasa.
Iba kasi ang betchin. Ang betchin kasi, pag nilagay mo, saka mo
Ito, nagtatalo <laughs> kami sa betchin ng Magic Sarap.
tinimplahan lang ng asin, lilitaw na yung lasa. Yung Magic Sarap, pag nilagay mo Magic Sarap, naglagay ka pa ng asin, ala na.
Oo. Puro alat. Puro alat. Ako, betchin ang gamit ko.
Ako hindi, ganun din ang ako, betchin. Bakit? Nung araw,
Hindi ako gumagamit ng ano, Magic Sarap.
ako din.
Kasi tama yung sabi mo. Tama yung sabi niya. Kasi, oh, mahirap habulin ng timpla.
Mahirap habulin ng timpla. Sa betchin,
Kasi nakakadagdag alat eh.
Betchin ako. Betchin ang gamit ko.
o, di ba? Saan kayo? Betchin o Magic Sarap?
Betchin!
<laughs> Betchin.
<laughs> Sa pula, sa puti, sa pula, sa puti. <laughs> Parang ano yung tawag dito? Logis, logis, logis!
Awat na, awat na, tama na yan.
Parang tawag dito, sabong lang ah.
Nung araw pa man kasi, betchin eh. Ngayon lang naman.
Oo, may betchin na malalaki ang butil. May betchin na pino. Yung betchin ngayon pino. Pero yung unang labas, yung malalaki ang butil.
Madaan yung apoy, hindi naman doon sa butas eh.
Hindi, pantayin mo sila.
Ayan, inaayos yung kalan para makapagluto na.
Naka-vlog pa si Gabi na yun.
Ayan.
Gabi, palayo tayo.
Maayos.
Baka
Naku, lalayo tayo. <laughs> Baka tayo masunog niyan.
sumugulat.
Maawa ka na sa amin. Ayan, tinanggal na yung ano, yung bagong alamang sa kawali kasi gagamitin na yung kawali at inaayos pa yung kalan. Naayos pa.
Ayaw talaga, Gabi. Ay, malapit na.
Ayaw talaga.
O, konti na lang.
O, pero yung kabila maganda naman ah.
Gabi, baka mo natin, baka.
O, maganda naman ang takbo nung...
Huwag mo nang galawin yung kabila, baka maloko pa.
Oo. Hindi pa makapagluto.
Huwag na yung baba.
Ayos na yan, wag na yung isa.
Ayaw na siguro ng mais. Paano pa to?
Ano na yun?
Ayan, samantalang si nanay, ayan, naghihiwa ng isda, tilapia.
Isda.
Anong luto yan?
Ewan ko, crispy. Piprito lang siguro.
Ah, ipiprito. Naku, ako naman talaga, ano, lahat pinakikialaman ko kung ano iluluto. Pangtanghalian?
Ay, hapunan na.
Ay, hapunan.
Kaya isip-isip pa lang eh.
Ayan, ang dami.
Ilan ba butter nito? Dalawa?
Nakamarinate na pala yung ano, yung hipon sa Sprite.
Hindi na.
Ayan, nakamarinate siya sa Sprite para masarap. Ayan. Tapos anong gagawin dyan? Ipiprito isa-isa? Igigisa lang?
Sa butter.
Oo, igigisa sa butter.
Ay, ito yung
Mm-mm.
Buttered shrimp.
Siya yung magluluto ng hipon. Yan.
Ay, sorry, asin. Ako.
Yan yung master sa pagluluto ng hipon.
Kare-kare.
Buttered shrimp.
Kare-kare.
Ayan.
Hello, Astrid! Happy birthday sa'yo! Ito kami nagluluto sa birthday mo. Happy, happy birthday! Baka nakakalimutan mo, magpaalam ka na, Teng. Babay na, babay na sa mga audience.
At yun, hanggang kay Astrid natapos. Shout out sa mga nanonood sa akin dyan, sa mga bagong subscriber at sa mga parating pang subscriber. Shout out dito kina Mary Shell Banyas, Christine Bautista, Jessica at Flora Marisol. Ayan. Namit ko ito sa Handyman Pulilan, Bulacan. Ayan. Shout out kay dyan at shout out sa may-ari ng Handyman. Big love shout out sa inyo. Shout out kina Smart Shy, Ma'am Alma, Sir Fred, Surigao, Ma'am Jane, Glens, Rags, at marami pang iba sa Team Oho! Mega love shout out sa Unity Charity Group. Ayan sila Ma'am Liwa, Johnny Lakay, Ma'am Nas, Sir Buhay, Sir Rikyam, at marami pang iba siyempre. Joy Mar, ayan. Hanggang dito na lang. Bye-bye!
Thank you for watching.